Upang mailigtas ang anak niyang may leukemia, isang dukhang inang walang asawa ang napilitang ibenta ang isang gabi ng kanyang katawan sa isang mayamang CEO. Sa ganitong paraan, makakalap niya ang halagang $250,000 para sa operasyon. Bagamat labis ang kanyang pagtutol, wala siyang ibang mapagpipilian kundi isakripisyo ang kanyang dangal para sa buhay ng kanyang anak. Samantalang ang CEO, kabaligtaran ng nararamdaman niya, ay agad na naobses sa gabing iyon na magkasama sila. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw, bumaba si Sarah mula sa hagdanan ng hotel, walang lingon-lingon sa nanlilisik na titig ng lalaki. Kinuha niya ang duffel bag na puno ng salaping iniwan ng CEO at umalis ng hotel na tila lutang. Mula sa itaas, tinitigan siya ng bilyonaryong lalaki, may pait at pagkadismaya sa mga mata, iniisip na isa lang si Sarah sa mga babaeng naghahabol sa pera. Wala siyang kaalam-alam na may anak itong lumalaban para mabuhay, at ang tinitiis na sakit ng isang ina. Matapos bayaran ang gastusin sa operasyon, tuluyang gumuho ang matatag na harapang matagal ng binuo ni Sarah. Bago pa iyon, nagpakumbaba na siya sa lahat ng opisyal na institusyon, humingi ng tulong, umutang, at nanghingi ng donasyon. Pati pamilya ng yumaong asawa niya ay nilapitan niya. Ngunit ang biyenan niya ni isang sentimo ay hindi siya tinulungan. Hindi kasi sang-ayon ang biyenan sa naging kasal ng anak niya kay Sarah, at mula noon ay kinamuhi na siya. At nang mawala sa aksidente ang asawa ni Sarah, siya ang sinisi at kahit ang sariling apo ay hindi kinilala. Dahil wala nang ibang opsyon, naglakas loob siyang pumasok sa opisina ng CEO si Zian, at humiling ng $200,000 na advance sa sweldo. Lubhang ikinagulat ito ng batikang negosyante. Bago pa lang si Sarah sa kumpanya, isang buwan pa lang. Kahit mahusay siya, masyado ng sobra ang hiling niya. Una, pera ang hinihingi mo, susunod niyan, gusto mo na sigurong ikaw ang magpatakbo ng kumpanya. Sa gitna ng panunokso ng kanyang boss, hindi naglakas loob si Sarah na sabihin ang totoo. Sapagkat nang mag-apply siya sa trabahong ito, mariing ipinayo ng kaibigan niyang huwag niyang banggitin na may anak siya. Mahigpit si Zian sa pagpili ng empleyado. Hindi siya kumukuha ng may asawa, dahil naniniwala siyang sagabal ang responsibilidad sa pamilya sa pagiging produktibo. Dahil dito, napilitan si Sarah na itago ang katotohanan sa lahat ng tao sa opisina. Para manatili sa trabaho, hindi na rin niya sinasabi ang totoo kahit kanino. Ngunit sa panahong akala niya'y tuluyan ng wala ng pag-asa, si Zian ang unang nagbigay ng alok, maaari kitang bigyan ng pera. Pero may kapalit, makipagpalakpakan sa akin. Isang gabi lang. Labis ang pagkainsulto ni Sarah, galit siyang sinigawan si Zian dahil sa grabeng alok nito, saka mariing isinara ang pinto habang galit na lumabas. Hindi niya alam na ito'y isang pagsubok lang ni Zian sa kanyang integridad.
Sa katunayan, mula pa sa unang pagkakita niya kay Sarah, nabighani na siya sa kagandahan nito. Ngunit pinigilan niya ang sarili. Ito'y dahil sa matagal na niyang kinikimkim na galit sa mga babae, dala ng sugat mula sa sariling pamilya, ang kanyang ama ay nagtaksil sa kanyang ina. Kaya't palagi siyang pinaalalahanan ng ina na huwag magtiwala sa mga babaeng maganda ang mukha. Ang reaksyon ni Sarah ay lalong nagustuhan ni Zian, at dito siya lubusang naniwalang mabuti ang pagkatao ng babae. Pagkababa ni Sarah sa lobby ng gusali, nakatanggap siya ng tawag mula sa doktor, isang nakakapangilabot na balita. Kung hindi niya makukumpleto ang halaga para sa transplant kinabukasan, babawiin ng donor ang pahintulot at ibibigay ang pagkakataon sa ibang pasyente. Ibig sabihin, mawawala ang anak niya bago pa man maisagawa ang stem cell transplant. Ang kanyang anak ang tanging dahilan kung bakit siya patuloy na lumalaban sa buhay. Kaya't kahit ayaw ng puso't damdamin, pumayag siyang makipagpalit ng isang gabi kay Zian kapalit ng pera. Tahimik si Zian, pero sa loob-loob niya ay sabik at tuwang-tuwa. Gabing iyon, nagsuot si Sarah ng isang eleganteng itim na bestida, at itinagilid ang litrato ng kanyang yumaong asawa. Pagpasok pa lang niya sa hotel, napahinto si Zian, hindi mapigil ang mapabulalas, "Napakaganda mo." Wala nang paligoy-ligoy, dumiretso sila sa kwarto. At ang gabing iyon ay baon nilang alaala habang buhay. Kinabukasan, nabayaran na ni Sarah ang buong halaga para sa operasyon ng anak niya. Ngunit ang sugat na iniwan ng ginawa niyang sakripisyo ay patuloy na sumusugat sa kanyang damdamin. Ni hindi niya magawang kausapin ang matalik niyang kaibigan. Samantala, si Zian ay napagtanto na hindi pala siya kasing lupit gaya ng inaakala niya. May takot siya ngayon na baka tuluyan siyang ma-inlove kay Sarah. Sa kabutihang palad, matagumpay ang operasyon ng anak ni Sarah at pansamantalang ligtas na ito. Ngayon, pinagsasabay ni Sarah ang pag-aalaga sa anak at ang pagtatrabaho. Bagamat madalas siyang nahuhuli, palaging hinahangaan ng mga kasamahan ang kanyang mga proposal sa proyekto. Kahit si Zian, na bihirang magbigay ng papuri sa mga empleyado, ay napilitang amining si Sarah ay isang pambihirang arkitekto. Dahil dito, ipinagkatiwala niya kay Sarah ang pinakamahalagang proyekto ng kumpanya, at iginiit na samahan siya nito sa isang business trip patungong Dubai. Isang inang walang asawa, walang pera, at walang koneksyon, wala siyang kakayahang tumanggi. Kumuha siya ng yaya upang bantayan ang kanyang anak, na hindi pa rin nagigising matapos ang operasyon. Ni hindi niya masabi ng buo ang salitang paalam bago siya nagmamadaling umalis para ipaglaban ang kanilang kaligtasan. Sa eroplano, buong biyahe ay sinusubukan ni Zian na alamin kung anong klaseng babae si Sarah, desididong maintindihan siya. Ngunit si Sarah ay puro trabaho lamang ang pinag-uusapan. Matapos ang lahat, napagkasunduan nilang hinding-hindi nila babanggitin muli ang gabing iyon. Nang ipakita ni Sarah ang husay niya sa negosasyon sa isang kliyente, humanga si Zian. Pagkatapos ng pagpupulong, inimbitahan niya si Sarah na uminom, ngunit tumanggi ito. Pinilit ni Zian na balewalain iyon, ngunit may bago siyang naisip, bibigyan kita ng $300,000.
Makipagpalakpakan ka ulit sa akin, isang gabi lang. Dito, nalampasan ni Zian ang hangganan. Galit at disgustado si Sarah, agad na lumabas ng elevator at iniwan siyang naguguluhan at nabigo. Ngunit hindi na siya pinilit pa ni Zian. Habang bitbit ni Sarah ang kanyang maleta at paalis na, hinarangan siya ni Zian at same time na humingi ng tawad. Wala nang lumilipad na eroplano sa oras na ito. Dito ka na lang muna magpahinga ngayong gabi. Pangako, hindi kita gagambalain. Sa biyahe pabalik ng Lebanon, hindi napigilan ni Zian ang sarili at tinanong si Sarah, bakit ka pumayag noong una, pero tumanggi ngayon? Ngunit walang pakialam si Sarah sa kanya, lalo na sa pagbubunyag ng totoo tungkol sa perang medikal. Paglapag ng eroplano, agad siyang nagtungo sa ospital upang makita ang kanyang anak. Kahit gaano pa siya magdusa, basta't ligtas ang anak niya, kakayanin niya ang lahat. Ngunit si Zian, hindi na siya maalis sa isipan nito. Bagamat hindi madaling magtiwala si Zian sa mga babae, kapag may isang taong nag-udyok ng interes niya, tila itong apoy na hindi niya kayang patayin kahit anong pilit. Kinagabihan, sa kunwaring dahilan na kailangan nilang makipagkita sa mga kliyente, inimbitahan niya si Sarah. Isinama pa niya ang kaibigan nito at ilan sa mga kaibigan niya upang wala nang matakbuhan si Sarah kundi pumayag. Habang kumakain sila, tumawag bigla ang anak ni Sarah. Mula nang mawala ang ama ng bata, naging labis itong dependent sa ina, gusto niyang may kwentong naririnig mula rito gabi-gabi bago matulog. Lumabas si Sarah sa lobby upang sagutin ang tawag. Mahinahon siyang nagsalita, pinatahan ang anak, at bumulong ng mahal kita, kasunod ang halik sa ere bilang pamamaalam. Tahimik na sumunod si Zian at narinig ang matamis na usapan, ngunit mali ang kanyang pagkakaintindi. May boyfriend ba siya? Ang ideyang iyon ay agad sumira sa kanyang mood. Pagbalik sa mesa, bigla niyang pinaikli ang timeline ng proyekto mula 2 buwan patungong 3 linggo, at si Sarah ang kailangang magpatupad nito. Labis ang kalituhan ni Sarah sa pabago-bagong asal ng kanyang boss, pero wala siyang oras para unawain pa ito, ang kalusugan ng anak niya ang tanging mahalaga. Buti na lang at may isa siyang tapat at masipag na kaibigan, si Taima. Kasama niyang nagtatrabaho si Taima araw at gabi, tinutulungan siya sa lahat ng gawain at nagpapagaan ng pasanin. Ngunit habang lumilipas ang panahon, kapwa sila nauubos sa pagod. Nagdesisyon si Sarah na kumuha ng ilang araw na pahinga. Habang wala si Sarah, hindi mapigilan ni Zian na mag-isip ng sobra. Nagpapahinga ba siya para makipag-date sa ibang lalaki? Sobrang lungkot niya na pati ang kanyang ina at mga kaibigan ay napansin ito. Para aliwin siya, inimbitahan nila siyang sumali sa isang charity event, umaasang doon ay makahanap siya ng bagong layunin sa buhay. Pumayag si Zian, hindi alam na may matutuklasan siyang magpapabagsak sa kanyang pagmamataas. Sa charity event, nagpledge ng milyon-milyon ang mga mayayamang donor para sa ospital ng mga batang may kanser. Nagpasalamat ang direktor ng ospital at sinabi, kamakailan lang, may batang muntik nang matanggal sa organ transplant list dahil hindi mabayaran ang bayarin.
Buti na lang at nakalikom ng $250,000 ang ina sa huling sandali. Pagkagawi ng direktor sa direksyon ng crowd, nagulat si Zian, ang tinutukoy ay si Sarah. Lahat ng kalituhan niya ay agad nawala. Sa wakas, naintindihan niya ang lahat, ibinenta ni Sarah ang sarili para sa anak, hindi dahil mura ang kanyang pagkatao. Ngunit sa muling pagbubunyag ng kanyang lihim sa harap ng maraming tao, nataranta si Sarah at agad tumakbo palabas ng ospital. Ang bigat ng lahat ng dinanas niya ay tila isang bundok na dumagan sa dibdib niya, halos hindi na siya makahinga. Gusto sanang puntahan ni Zian si Sarah upang damayan siya, ngunit ang alaala ng pagyurak at pagmamataas niya rito ay pumuno sa kanya ng labis na guilt. Labis ang kahihiyan kaya't hindi niya kayang humarap sa kanya. Gising siya hanggang madaling araw, hanggang sa tuluyan na siyang mapuno, at nagmamaneho papunta sa bahay ni Sarah upang harapin ang katotohanan. Ngunit si Sarah, na winasak ang puso ng lalaking iyon, sinubukang isara ang pinto sa kanyang mukha. Nasalo iyon ni Zian gamit ang kanyang kamay, at mariing tinanong, "Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kung alam kong para mailigtas ang anak mo iyon, hinding-hindi ko sana ginawa ang mga hindi magandang naalok na iyon." Kahit humingi siya ng tawad, tumatanggi si Sarah na patawarin siya. Nawala ang kanyang mga magulang, sinundan pa ng pagkawala ng kanyang asawa, lahat ng ito'y nagdulot ng kawalan ng pag-asa. Ngunit hindi siya kailanman sumuko, dahil may anak pa siyang kailangang buhayin. Ngunit tila pinaglalaroan siya ng tadhana, nang madiagnose ang anak niya ng leukemia, tuluyang bumagsak ang kanyang kabuhayan. Hindi niya kailanman ginusto ang mapang-abang trabaho na iyon. Ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Ngayon, ang tanging gusto niya ay tuluyang putulin ang ugnayan kay Zian. Nanlalabo ang mga mata ni Zian habang pinakikinggan siya. Doon lang niya napagtanto ang laki ng pagkakamaling ginawa niya, at kung paano niya pinabigat pa ang pasanin ng isang ina. Hindi maintindihan ng kaibigan niyang si Kerem kung bakit kakaiba ang asal ni Zian nitong mga araw. Hinimok niya si Zian na huwag tanggalin si Sarah. Kahit nagsinungaling siya, hindi naman tama na may patakaran ang kumpanya laban sa mga babaeng may asawa, lalo pat iniwan nila ang empleyado sa gitna ng krisis. Maging ang dating malamig at matigas na CEO ay tuliro na ngayon. Hindi alam ni Zian na may sariling dahilan si Kerem sa pagtatanggol kay Sarah, nahulog din pala ang loob niya sa babae. Balik tayo sa linggong unang pumasok sa kumpanya si Sarah. Habang nagmamadaling pumasok sa opisina, aksidente niyang nabangga si Kerem, na bagong dating mula sa ibang bansa. Sa isang meeting, nagpanik si Sarah nang mawala ang kanyang mga presentation files. Ngunit dumating si Kerem na may hawak na USB. Iyon pala, nalaglag ang USB nang magbanggaan sila at napulot niya ito. Humanga si Kerem sa diskarte at talento ni Sarah bilang arkitekto. Pagkatapos, sa isang charity event ng ospital, nalaman ni Kerem ang tungkol sa sakit ng anak ni Sarah at personal siyang dumalaw sa ospital.
Bagamat hindi niya alam kung saan nakuha ni Sarah ang malaking pera, sinabi niya rito na kung kailangan niya ng tulong, handa siyang tumulong ng walang kapalit. Lubos ang pasasalamat ni Sarah sa kabutihan ni Kerem. Ngunit pinili pa rin niyang manahimik tungkol sa nangyari sa kanila ni Zian. Kinabukasan, nagpatawag ng pulong ang management para pag-usapan kung tatanggalin ba si Sarah sa trabaho. Nilabag niya kasi ang patakaran ng kumpanya sa pagtatago ng kanyang anak. Tahimik lang si Zian sa buong pagpupulong. Dumating ang sekretarya at iniabot ang resignation letter ni Sarah. Napabalikwas si Zian habang binabasa ito, agad siyang tumayo at nagmadaling hanapin si Sarah. Pagkakita niya rito, agad niyang sinabi na hindi niya tinatanggap ang pagbibitiw nito. Napansin ito ng kaibigan ni Sarah at maingat na umalis, upang iwan silang dalawa. Lumapit si Zian ng dahan-dahan at buong puso siyang humingi ng tawad. Nakiusap siyang huwag nitong isuko ang trabahong mahal niya, dahil lamang sa pagkakamali niya. Ngunit huli na, masakit na ang alaala ng kanyang mga sinabi, nakaukit na ito sa puso ni Sarah. Kahit si Kerem ay hindi siya napilit, si Sarah ay nagbitiw ng walang alinlangan. Ngunit ayaw siyang pakawalan ni Zian. Pagkaalis ni Sarah, agad niyang inutusan ang isa sa kanyang tauhan na alamin kung saan ito nag-a-apply. Sa mga sumunod na araw, kinailangan ni Sarah na pagsabayin ang pag-aalaga sa anak at ang paghanap ng bagong trabaho. Isang araw, nakatanggap siya ng tatlong alok mula sa mga kilalang kumpanya, walang interview, instant hire kung pumayag siya. Kinilabutan si Sarah at ikinwento ito sa kaibigan. Ngunit hindi na ito ikinagulat ni Taima. Naalala niyang nabalitaan niyang si Zian ay nangangalap ng mga pangalan ng top construction firms. Malinaw, si Zian ang nagre-rekomende sa kanya sa lahat ng kumpanya. Sa halip na matuwa, naramdaman ni Sarah ang inis, ayaw niyang maging utang na loob iyon kay Zian. Tinanggihan niya ang lahat ng alok, determinado siyang hindi kailanman maging utang na loob ng lalaki. Nagtataka si Taima kung bakit ganoon na lang ang galit ni Sarah kay Zian, ngunit ang sagot nito ay simple lang. Galit ako sa kanya. Nagpunta si Sarah sa puntod ng yumaong asawa upang ilabas ang lahat ng hinanakit, parang nagsusumbong sa isang kaluluwang maaaring muling magbigay ng lakas. Hindi inaasahan, dumating rin ang pamilya ng kanyang asawa upang magbigay galang. Ilang araw na ang nakalipas, lumuhad si Sarah sa kanyang biyenan upang humingi ng tulong para sa operasyon ng anak. Ngunit malamig ang naging tugon. Ni hindi siya pinakinggan kahit pa nakiusap ang kanyang biyenang babae. Buong tigas, tinanggihan ng matandang lalaki na kilalanin ang kanyang apo o manugang. Sa sobrang sama ng loob, iniwan ng kanyang biyenang babae ang asawa at piniling alagaan na lamang ang apo. Labis ang galit ni Sarah sa ginawang iyon, kaya't tinanggap niya ito sa bahay. Samantala, nanatiling mag-isa ang matanda, at sa gitna ng katahimikan, tila nakita niya ang espiritu ng kanyang anak, at doon niya naunawaan ang kanyang pagkakamali. Ngayon, nais na niyang itama ang lahat. Nakiusap siya kay Sarah na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Ngunit ang lahat ng sakit at hinanakit na pinasan ni Sarah sa loob ng maraming taon ay hindi basta-basta nabubura ng ilang salitang patawad.
Sa kabutihang palad, sa wakas ay dumating ang magandang balita, nakarecover na ang kanyang anak at maaari nang i-discharge mula sa ospital. Pagdating nila sa bahay, dumating ang kanyang biyenang babae, hindi nag-iisa, kundi dala ang mensahe ng kanyang asawa. Lubusan nang nagsisisi ang matanda at hindi inaasahan ang kapatawaran. Ang tanging hiling lang niya ay makita ang kanyang apo. Dahil sa kabutihan ng puso ni Sarah, hindi niya ito tinanggihan. Bagamat hindi pa siya handang magpatawad. Ang kanyang anak ay inosente, at nararapat lamang makilala ang kanyang lolo. Nang makaalis na ang kanyang biyenan, napansin ni Sarah ang isang gift bag na naiwan sa sahig. Sa loob nito, isang itim na leather bag na puno ng daan-daang libong dolyar. Iyon pala ang perang ipon ng kanyang biyenan noon pa. Ngunit hindi nagkalakas loob na iabot sa kanya, at ngayoy iniaalay bilang kabayaran. Ngunit imbes na gumaan, lalong bumigat ang kalooban ni Sarah. Ibinuhos niya ang kanyang damdamin kay Taima, noong panahon na pinakakailangan ko sila, tinalikuran nila ako. Ngayon sila ang humihiling ng kapatawaran, dapat ko ba silang pagbigyan? Simula nang nagbitiw si Sarah, wala sa sarili si Zian, gulong-gulo at walang kapayapaan. Ngunit isang araw, may magandang balita na maaaring maging daan upang muling makalapit siya sa kanya. Ang proyektong minsang pinamunuan ni Sarah ay nanalo ng International Architecture Award, isang napakataas na parangal sa kanilang industriya. Kinagabihan, tinawagan niya si Sarah sa kunwaring emergency meeting. At inimbitahan siyang kumain sa isang restaurant, sinasabing may mahalaga silang pag-uusapan. At dito nagtatapos ang pelikula.